Hi mga Kalane! Welcome back sa aking YouTube channel, Eleyna Vines. Sa video nito, pag-uusapan natin ang mga importanteng anunsyo at schedule para sa iba't ibang tulong pinansyal para sa ating mga lolo at lola. Unahin na natin ang inaabangan ng marami, ang social pension payout para sa mga indigent senior citizens. Markahan nyo na ang inyong mga kalendaryo dahil ang schedule para dito ay simula July fourteen hanggang August two, twenty twenty-five. At para naman sa mga octogenarian, nonagenarian, and centenarian, mayroon din tayong exciting news. Mayroon kayong matatanggap na cash gift na nakatakdang ipamahagi sa July fifteen, two thousand twenty-five. Hindi pa dyan nagtatapos ang good news para naman sa ating mga taga QuezonCity para sa Social Welfare Assistance or S W A. Kaya kung mayroon kang pending na benepisyo na hindi pa nakukuha or kung sakaling pasok kayo sa S W A Assistance, kailangan nyo itong panood hanggang dulo para sa kumpletong detalye. Nang magpahuli, siguraduhin na i-like ang video na ito, i-share sa lahat ng kakilala ninyong senior citizen. Siyempre, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa lahat ng balita at para updated kayo sa lahat ng balita at benepisyo para sa ating mga senior citizens. Kaya simulan na natin. Unahin na natin ang North Cotabato at tandaan ito ay inyong third quarter payout para sa taon ng two thousand twenty-five. At ito ay gaganapin sa July thirty-one, two thousand twenty-five at ito ang Barangay Buayan, ang venue Buayan Covered Court, Barangay Sangat gaganapin sa may Sangat Covered Court, Poblacion A gaganapin sa may Poblacion A Covered Court, Poblacion B gaganapin sa may Poblacion B Covered Court, Gaunan gaganapin sa may Gaunan Covered Court, Dungguan gaganapin sa may Dungguan Covered Court, Langkong gaganapin sa may Langkong Covered Court, Tawan-Tawan gaganapin sa may Tawan-Tawan Covered Court, Dugong gaganapin sa may Dugong Covered Court, at Lipaga ay gaganapin sa may Lipaga Covered Court. At sa August one, two thousand twenty-five, ito ay araw ng Biyernes at ito ay ang Barangay Ines na gaganapin sa may Ines Covered Court, Bialong gaganapin sa may Bialong Covered Court, Lika gaganapin sa may Lika Covered Court, New Antique gaganapin sa may New Antique Covered Court, Dalipe gaganapin sa Dalipe Covered Court, Tibao gaganapin sa may Tibao Covered Court, Katipunan gaganapin sa may Katipunan Covered Court, New Consolacion gaganapin sa may New Consolacion Covered Court, Magalyon gaganapin sa may Magalyon Covered Court, Malayon gaganapin sa may Malayon Covered Court, Libo gaganapin sa may Libo Covered Court, At Barangay Ugpay na gaganapin sa may Ugpay Covered Court. At para sa day three, ito ay gaganapin sa August two, two thousand twenty-five, araw ng Sabado. Ito ay ang Barangay Bagong Tapay na gaganapin sa may Bagong Tapay Covered Court. Kalunasan gaganapin sa Kalunasan Covered Court. Luz Village gaganapin sa may Luz Village Covered Court. New Barbaza gaganapin sa New Barbaza Covered Court. New Kalibo gaganapin sa New Kalibo Covered Court. New Rizal gaganapin sa New Rizal Covered Court. Nueva Vida gaganapin sa may Nueva Vida Covered Court. New Janiuay gaganapin sa may New Janiuay Covered Court. New Esperanza gaganapin sa New Esperanza Covered Court. Palma Perez gaganapin sa may Palma Perez Covered Court. La Fortuna gaganapin sa may La Fortuna Covered Court. La Suerte gaganapin sa may La Suerte Covered Court. Pag-asa gaganapin sa Pag-asa Covered Court. At Pulang Lupa ay gaganapin sa may Pulang Lupa Covered Court. At sa City of Tacloban, magkakaroon kayo ng payout schedule sa July twenty-two, two thousand twenty-five, araw ng Martes. At ito ay gaganapin ng alauna hanggang alas singko ng hapon sa may C S W D O Old Office. Siguraduhin makapunta sa tamang oras. At narito ang mga barangay. Ito ay ang Barangay nineteen, Barangay twenty, Barangay forty-one, Barangay twenty-three, Barangay twenty-three A, Barangay twenty-four, Barangay thirty-six, Barangay thirty-seven, Barangay thirty-eight, Barangay thirty-nine, Barangay forty-two at Barangay forty-two A. At tandaan mga ka-senior, importante na tingnan ninyo ang oras na nakatalaga sa inyong barangay. At ang susunod na lugar ay ang Municipality of Luna, Barangay Dadap, Isabela. Tandaan, ito po ay inyong third quarter payout para sa taon two thousand twenty-five. At ito ay gaganapin sa July thirty-one, two thousand twenty-five ng alauna ng hapon sa may Dadap Community Center. At tandaan, magdala po ng dalawang photocopies of Senior Citizens I D. Tandaan na dalhin ang naturang dokumento para hindi po magkaroon ng abala. At para sa Romblon na inyong social pension payout schedule ay gaganapin sa may July fifteen, two thousand twenty-five. At ito ay inyong third quarter payout. Para sa morning schedule, ito ay ang Barangay Agutay na mayroong one hundred fifty-six beneficiaries, Barangay Agsao mayroong one hundred eighteen beneficiaries, at Barangay Ipil ay mayroong one hundred seventy-eight beneficiaries. Ang mga nabanggit na barangay ay gaganapin ng alas otso ng umaga hanggang alas dose ng tanghali sa may Agsao Covered Court. Para sa July fifteen, morning schedule pa din, ito naman ay ang Barangay Ambulong na may one hundred forty-one beneficiaries, Jauasan may one hundred eleven beneficiaries, Dulangan mayroong one hundred twenty-seven beneficiaries. Ang mga nabanggit na barangay ay gaganapin ng alas otso ng umaga hanggang alas dose ng tanghali sa May Magdiwang Multipurpose Hall. At sa July fifteen, two thousand twenty-five afternoon schedule, ito ay ang Barangay Silum na may seventy-one beneficiaries, Tampayan may two hundred ninety-two beneficiaries, Poblacion mayroong two hundred fifty-one beneficiaries, at ang mga barangay na ito ay gaganapin ng alauna hanggang alas singko ng hapon sa may Magdiwang Multipurpose Hall. At para naman sa may Brooke's Point, Palawan, ang payout schedule na ito ay para sa Octogenarian, Nonagenarian at Centenarian na gaganapin sa July fifteen, two thousand twenty-five. At ito ay para lamang sa buwan ng Abril hanggang Hunyo. At ito ay gaganapin sa may opisina ng SeniorCitizen. Tandaan, magdala ng Xerox copy ng inyong SeniorCitizen I D. At para sa mga karagdagang katanungan, maaaring pumunta sa opisina ng SeniorCitizen. At para naman sa ating mga taga QuezonCity, alam kong marami sa atin ang may pending na unclaimed payouts at hinahanap ang schedule para sa S W A Assistance. Tandaan, ito po ay para sa Social Welfare Assistance for Indigent Senior Citizens Payout. Mga ka-senior citizen, huwag po tayong malilito ha, hindi po ito ang inyong schedule for social pension payout. Para po to sa S W A Assistance. At ito ay gaganapin sa July fourteen to July eighteen, two thousand twenty-five ng alas otso ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon sa may O S C A Main Office, Ground Floor, Community Center Building, Gate three, QuezonCity Hall Complex, Kalayaan Avenue, QuezonCity. Kung hindi malinaw kung pasok kayo sa S W A Assistance o kung may unclaimed payout kayo, pinakamabuting makipag-ugnayan sa inyong lokal na D S W D o sa Quezon City Social Services Development Department para sa verified info. At mahalagang paalala para sa mga kukuha ng benepisyo para sa Social Pension for Indigent Senior Citizen. Sa pamamagitan ng representative, siguraduhin na kumpleto ang inyong requirements at ang pinakaimportante, dapat original copies ang lahat ng idodeposito ninyong dokumento. Hindi po tinatanggap ang Xerox copies kapag kayo ay representative. At palagi ring dalhin ang inyong SeniorCitizen I D, ito ang pangunahing pagkakakilanlan ninyo. Kung may malabo sa schedule o requirements, huwag mag-atubiling. Kung may malabo sa schedule o requirements, huwag mag-atubiling pumunta sa inyong SeniorCitizen office sa inyong lugar bago ang payout date para makapagtanong. At disclaimer, ang impormasyong ibinahagi sa video na ito ay batay sa mga pampublikong anunsyo at dokumento na nakuha mula sa municipal mula sa Municipal SeniorCitizen Affairs Office at iba pang source na nagbabahagi ng schedule ng social pension. Ang layunin ng video na ito ay magbigay ng kaalaman at tulong sa ating mga senior citizens at kanilang pamilya. Gayunpaman, mahalaga po na tandaan na ang mga schedule, petsa, lugar at requirements ay maaaring magbago anumang oras. Hindi po opisyal na kinakatawan ng channel na ito ang alinmang ahensya ng gobyerno. Para sa pinakatumpak at kumpirmadong impormasyon, hinihikayat po ang lahat na makipag-ugnayan ng direkta sa inyong local na D S W D, SeniorCitizen Office o sa munisipyo bago ang nakatakdang payout. Ang paggamit po ng impormasyon mula sa video na ito ay sariling pananagutan ng manonood. Maraming salamat po sa pag-unawa. Kaya ayan po ang ating kumpletong updates para sa mga benepisyo ng ating mga senior citizens. Sana po ay nakatulong ang video ito para maging malinaw ang lahat ng schedule at requirements. Kung nakita mong valuable ang video ito, please i-like mo naman at i-share sa inyong mga kakilala. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe na para hindi ka mahuli sa iba pang importanteng updates at tips na ibabahagi natin. I-click mo na rin ang notification bell. Maraming salamat po.